Ayan, magandang araw mga kababayan. Anong lugar to, te?
Marina.
Marina.
Marina. Marina ba? Ito rin ako sa
Ayan, ito pala yung lugar ng Marina. Sa likod to ng ano, ng Okada mga kababayan, napakaganda. Ayan. Dati puro Chinese ang tao dito.
Ayan, mga building po na yan. Pati sa mga Chinese, ano yan. Building, mga condo. Maraming Chinese dyan.
Mga Chinese yan. Chinese pa.
Ayan. Hanggang ngayon ba marami pa rin?
Ayan o. Mga restaurant ng Chinese eh.
Oo nga, no?
Ayan, mga Marina Sea View, Chinese mga residente dyan.
Pero mga ano na siguro yan, ano? Yung mga dokumentadong Chinese, hindi na yung mga ano.
Oo, yung mga ano na yun, may ano.
May mga oh, legal na.
Mga legal na din.
Chinese mga. Siguro konti lang yung Korean.
Ayan, ito yung likod ng Okada mga kababayan, yung mga building dito. Sakay natin nandito dito. Saan kayo dyan? Sa Burgundy McKinley?
Ito po, dito kami. Washington.
Ah, Washington.
Ayan.
Papasok ba? Hindi na.
Hindi na, kahit dyan na lang po.
Hindi na, dyan na sa labas.
Ayan, dito na lang daw sa labas sila, ma'am.
Mga bayad.
180 pa rin, no?
Wala nga akong bariya.
Ayan. Laro sila Maria mga kababayan, tumatanggap tayo ng buo. <laughs> Yan, shoutout natin yung ano natin kahapon, si ma'am yung nakuha natin sa
Wala akong bariya.
20.
Wala nga.
yung nakuha po natin sa Terminal 3, pumunta Terminal 2 dahil nagkamali po siya ng airport. Shoutout po sa iyo, ma'am. Wala pa ho yung ano, yung sponsor nyo.
Buti hindi na.
Na okay naman, nakarating naman. Bukas po natin ibibigay yung free ride, ma'am, yung sponsor nyo po, ma'am.
Hindi mabe, wala nga akong ba, ano, tagpipiso ko. Bigay mo na yan.
Tayo. Ito pa, oh.
Thank you, thank you.
Salamat.
Salamat, salamat din. Nadagdagan yung sakay natin. Ayan yung sponsor mo, ma'am. Bukas po natin ibibigay, araw po ng Lunes, ma'am. Yung message po kayo sa channel ni Taxi Vlog, ma'am, para po bukas pagbigay ko po ng sponsor nyo sa free ride. Para mabanggit ko po yung pangalan ninyo kahit na po total ayaw nyo naman ipakita yung inyong mukha. Kahit pangalan nyo na lang po, isa-shoutout ko po dito sa, babanggitin ko po dito sa ano, sa channel natin, ano, Taxi Vlog. Yan mga kababayan, ito yung likod ng ano, ng Okada. Napakaganda po dito sa likod na ito.
Tahimik na lugar, saka kondo po talaga karamihan dito. Kondo ng mga Chinese po ito. Kung hindi po ninyo ito nararating, mga kababayan. Dati maraming tambay ditong mga motor, ngayon nakakapagtaka po. Ayan, nakikita nyo naman mga bumababa Chinese. Sabi nung pasahero natin, yung Chinese dito, mga ano na, yung may mga legal na papel, hindi na, pero hindi pa rin tayo naniniwala kasi bakit parang patago po yata silang umaano dito sa lugar na to. Ito po yung tinatawag nilang lugar ng Marina, mga kababayan ko. Napakaluwag ng kalsada dito, siyempre subdivision at saka medyo may mahigpit doon sa may gate. Hindi po tayo basta makakapasok dito kapag wala po tayong kontak dito sa loob. Pero tayo dahil taxi po tayo, may sakay po tayo pag pumasok. Kaya malaya po nating nabibidyohan yung lugar na ito. Ayan, kung papansinin nyo po na para po itong ano, para ka ding nasa ibang bansa nito dahil wala ka halos makikitang tao dito. Then walang pagala-gala. Kahit po yung mga restaurant dito, wala po tayong makikitang gwardiya sa labas, mga kababayan. Ayan po yung mga lugar, mga kababayan. Ayan, kita nyo naman mga ginagawa po ang building dito. At saka yung mga service po nila, ayan oh. Ayan. Maganda po yung ano, at yung Okada naman po mga kababayan, ito yung Okada. Ayan oh. Nasa tagiliran po yung Okada. At itong nasa harap po natin mga kababayan ko, bagong kundo po ito. Ayan, bagong kundo po. Mukhang wala pa hong nakatira masyado. Napakatahimik naman po talaga ng lugar na to mga kababayan. Ito binibidyohan ho natin kasi hindi tayo makapag-live dahil po yung signal po dito medyo mahina po mga kababayan ko. Kaya hindi tayo nakapag-live dito. Ayan, kung nakikita nyo naman, talagang napakaganda po ng lugar na to. Ayan oh. Oh, hindi inaasim, ginagawa pa po yan. Ayan oh. Wala po tayong makikitang mga tao ditong mga tambay-tambay kasi bawal po yata. Hindi po natin alam. Ayan, napakaganda po talaga ng lugar na to.
Talagang masasabi mo pag nandito ka sa lugar na ito, sabing pag dito ka may bahay, lugar po ito ng walang-wala sa buhay. Yung walang-wala nang mapaglagyan ng pera. Ayan oh, napakaganda po dito. Yung magsumba-sumba ka, ayan oh. Mga kababayan ko, ayan oh. Di ba? Napakaganda, walang parking, walang tabing dagat. Ito, ayan yung lugar ng Marina, mga kababayan. Ibang klase. Masarap dito mag lakad-lakad, hindi lang ho natin alam, baka bawal po kasi wala po tayo nakikitang ano. Dapat po siguro may sasakyan po kayo dito. At ito po yung gate ng ano nila, dulon-dulo po ng Macapagal Avenue, mga kababayan. Ayan po. Ito yung ano, gas line, sticker line. Ayan po yung gate nila, mga kababayan. Yan lang mga kababayan, dahil nakalabas na po tayo ng gate nila. Eh, alam nyo naman na siguro itong lugar na to, yung dulon-dulo yan, yung may mga bus, eh, yan po yung bahagi ng Macapagal, dulon-dulo ng Macapagal Avenue. Eh, yan yung way na pa-Cavite. Ito, kakaliwa po tayo dito sa Macapagal Avenue. Dahil po dyan, hindi na po natin bibidyoan dahil ito po yung nabidyohan po natin nung isang araw yung mga kondo dito sa kanan. Yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat po sa panonood at pa-share ng live natin, ng video natin.